Yan. Ang lambat naman kami ni ano, Chong. <laughs> Tanghali na. Ano oras na ba?
Alas 9.
Ating lambat na gamit. <coughs> Yan o. Alumahan. Alumahan. Huli namin. Laki oh. Ito, pre, prito.
Prito?
Prito yan. Eh! Yan oh. Eh, isa, dalawa, tatlo.
Ilang area yon?
Apat. Ang dami ding area yan. Lima.
<laughs>
Anim. Pito.
Ayos ang laki eh. Oh. Sunod-sunod din eh.
Ito, bago isang ano, trakito. Ito, nagalaki to. Hanggang 25 kilos.
Huh? Puta,
Yung travel, giant travel eh.
Katakot na yun eh.
Oo. Nahuli ko na parang malaki, 4 na kilo yung sa picture ko. Malaki, ganyan kabo. Ito murang ilong. Ito nakula ko to sa banyera. Pero 1 kilo, isang piraso.
Pero?
Oo. Ang kuha sa akin ay 100.
Pero oy.
Ang napakilo ko lang 21. Dami naghingi. Yung gabiyahe na Semirara. Yung Bangka.
Barko? Ha?
Oo. Ay, daming kargador noon. Lahat noon nakakuha.
Aro?
Pati nagabili.
Ha?
Sa kilo siya ng kilo. Ay, mabigat sa kilo to. Okay. Ano? <laughs> Okay na ang pangulam.
Solve na pangulam.
Solve na yan eh. Sabi kape-kape.
Sunod baga na uwi, kukunin ko yung life jacket doon.
Okay. Nakakilaw ka na niyan?
No.
Hindi ka yata marunong hindi ka kakain ng kinilaw eh.
Kain na.
Pwede mo kilaw yan.
Sunod.
Ayan, oh. Ito sa'yo, malaki. Oh.
Hindi.
Eh, dalawa lang kami dito. Paksiwin ko lang akin. Ito na kaya mga ganito akin, oh.
Paksiwin ko lang yun eh. Ay, sumilig sa paksiw eh.
Sa akin, ginapaksiw ko, damihan ko sibuyas bago bawang. Ay, mga ginupakan ko din eh.
Siyempre.
<laughs>
Tama yan. O, di ba? Eh, ako naman ay lagi dito.
Oh, minsan naman din sa akin eh.
Oo. May 2 kilo din pala. May 2 kilo yan.
Mahigit ah. Sa laki niya na, ang dalawa niyan.
Ito talaga madalang ito nahuli. Sa ano to, sa Malaot. Nahuli. Oo. Hanggat tao nang wala nang panambat.
Kaya nga nagtaka sila kanina eh.
Oo. Pero iba taga doon, hindi nila kung isda yan. Ito lumahan. Mga buraw sa amin. Tawagin. <laughs> Nakuha nila pang ulam ay. Yeah. Kape muna. Ito plastic.
Mga hapon, no? Bukas kaya? <laughs>
Bo, Lunes. Matamis to. Matamis-tamis. Sariwa pa eh. Kuya sigang. Bo, get mo. Bo.
Sige, yung malalaki sigang bago prito ko yung maliit.
Sa akin, paksiw ko lang yung akin ito. You know, daming ano, kila sir, oh. Kalamyas.
<laughs> Kamyas.
Hindi ko na kailangan niya mag ano.